I-post natin sa GC. Yan, makita nila, kadlaw ka, oh. Malipayon si nanay, oh. Kadlawon niyo si nanay, malipayon.
I-focus mo para makita nila yung mukha ni nanay.
Yan.
Tapos isend mo din sa group niyo para makita nila.
Palapit pa.
Wala ko na sa ginapasok-sokan das.
Ah,
Ay, si 29H.
sarili niya yan. Thank you.
Yeah. Hindi pa lang kami.
Yan ang ilalim ito.
Yung sa taas.
Sa ball for any incident happen out.
Kalimutan ko yung order kanina na dalawa.
Okay. Ba't ka video?
Ala na.
Wala nang oras.
Let's go.
Anong size?
Come on, boy. Thank you. Okay.
Dalawang piraso lang.
Meron. So ito guys, yung Amazing Barley Capsule. Yung binili natin nung isang araw doon sa I Am Worldwide. So ito, dalawang box itong binili ko para dito sa nanay ko. Kasi nahirapan siya maglunok ng powder. So ginawa natin capsule, mas gusto yung capsule. So bali 100 pieces, 100 capsule tong laman nito guys. So 1,000 pesos. Dahil 1,000 kapag ikaw member na. Pero kapag hindi ka pa member, 1,700. Ayan. So isa siyang food supplement. Ayan, 500 milligrams. Vegetable capsule, yan. From Australia. So yan, binuksan natin yung isa para makakita nyo. Hawakan mo na yun. Yati. <laughs>
Ang galing mo ah.
So ito, binuksan natin yung isa. Ayan. So bali yung laman nito, 100 capsule na guys. So bali 10 banig. Ayan. So bali 10 banig siya. 2, 4, 6, 18. Bali 10-10 na yung laman. Ayan. So kailangan uminom siya nito, walang laman yung tiyan. 30 minutes before meal. Ayan, bago siya kumain. Kailangan wala pang laman yung kanyang sikmura bago painumin ito guys. At ang katumbas ng isang sachet na powder ay 3 kapsol ng Amazing Barley capsule. Yan, yan. Yung sa powder, isang sachet lang yung katumbas na nun. Pero dito sa capsule, 3 capsule. So yan. So papainumin natin siya bukas para ito makatulong sa kanya, para lumakas pa yung katawan ng nanay ko, makatulong pa rin, no? So si Lord ng bahala. Ayan, so para ito tulungan natin para lumakas. Dahil pag okay siya dito, papadala ko lang siya dito sa probinsya, sa kapatid ko. So yan guys.
Para sa magulang natin, kailangan alagaan natin magulang natin, mahalin natin. Yung nga lang, kulang kami sa oras dahil malayo kami. So pinagkatiwala namin dito sa aking kapatid. Na siyang nagsakripisyo.
Di pa nga sila, Beng? Di pa nga pe.
Malaking hirap at sakripisyo ng kapatid ko dito.
Diin.
Yan, sinusuportahan na namin guys.
Yung stick.
So maraming salamat sa inyo.
Hindi ako na sugar.
At ito yung amazing organic barley capsule.
Hindi ako nag-aasukal. Wala na rin mo ginabutangan ka na, May? Wala.
At wala siyang overdose. Pwede siya sa bata, sa matanda.
Masanay ka? O, kakao, makaon ka mo.
Tama-tama to kay nanay.
Hindi.
Yan. <clears throat> Bukas, inumin mo to na ya.
No?
Inom mo na bukas. Inom ko ni panay, way ka pa kaon.
Gin kinuha to kamo kagina pagbakal ko tubig.
Kailangan 30 minutos bago ka mapamahaw. Si panay ng bala mag ano, painom. Neng, ano mo ba sa pabisa no, sa aga? Pwede man karon bago sa matulog. After.
Kung dito na sa iya higdaan mo,
Oo. When sa tuyo kay ari ko din.
Tapos saya kaon niya.
<laughs>
Tapos yan ay kaon niya, migda na saya.
Oo.
Dugay, anang baba.
Ay, way ka na natuyo? Way ka natuyo?
Hindi ba? Wala.
<laughs> Way na sa natuyo kay ari. Nakita mo na ko?
Sing ko malaman ko.
Ha? <laughs> Nakita mo, oh, lakas na nanay.
Siling nga din ikaw makadto.
Oh.
Sing ko masugat ko sa baba mga si Joefel.
Nakakatuwa na yun kasi malakas yung kanyang gumanda yung aura niya, oh.
Sing ko dira ka lang. Gasabat man sa kong gis ah.
Naka-smiling face, oh. Oh, naka-smiling face. Kaya makita ng mga anak mo. Oh, i-post natin sa GC. Yan, makita nila, kadlaw ka, oh. Malipayon si nanay, oh. Ang tawag niyo si nanay, malipayon.
Focus mo para makita nila mukha ni nanay.
Yan.
Tapos isend mo dun sa group niyo para makita nila.
Ipalapit pa.
Wala ko na sa ginapasok duster.
Oo. Oh, na, ara na.
Pwede.
<laughs>